Hello guys! For today's video ay ipapakita ko kung ano yung ulam namin na niluto. Ayan. So, pampasakit pa rin ng tuhod siya. Bawal sa mga masakit ang tuhod, may arthritis yan. Munggo. <laughs> Ah, diba? So, kulang na lang fried fish para complete na siya. Bawal may pork, may dahon ng ampalaya, uh, bato talong, ayan. So, ayan. Healthy din siya pero pampasakit ng tuhod. Charot lang. Ayan, kain na guys. Ayan, sarap. Fresh na fresh yung dahon ng ampalaya. Kasi umulan na dito. <laughs> So, ayan. Thank you for watching. Bye! May nag-iingay doon. Bye guys.